Binigyang diin ng Bureau of Immigration na nasa poder na ni Pangulong Begnigno Aquino III ang pagpapasya kung ipapadeport o hindi ang wanted na Korean contractor. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Nanindigan ng Bureau of Immigration na karapatan ng isang banyagang nahaharap sa deportation case ang mag-apela sa opisina ng Pangulo ng Pilipinas o sa Department of Justice. Sa kaso ng Korean contractor na si Koo Ja-hoon, ayon sa Bureau of Immigration, nasa pasya na ito ng Pangulo. Si Koo ay wanted sa South Korea dahil sa pagdespalko ng daan-daang milyong dolyar. Nahuli siya ng Immigration Bureau noong Enero, subalit ipinag-utos ni Executive Secretary Paquito Ochoa Jr. na i-release si Koo sa kustodiya ng BI at ilipat sa isang religious sect. Ayon sa tagapagsalita ng kawanihan, nasa Pangulo na ang pagpapasya kung ano ang gagawin sa dayuhang wanted sa kanilang bansa.
According to the administrative code, since si President din po ang may jurisdiction over deportation of aliens, siya rin po ay may power na mag-reverse or mag-sustain ng mga order ng Bureau of Immigration.
Ayon sa BI, dahil nag-apela si Koo, ang Office of the President na ang may jurisdiksyon sa kanyang kaso. May mga ganitong kaso na rin umanong nangyari noon.
Lahat naman po ng subjects of a deportation case, pag meron na pong order ang ating Board of Commissioners, pwede na po nilang i-elevate yon sa Office of the President or sa Department of Justice.
Victor Cosare, UNTV News, Worldwide.